Pero hindi pa tayo tapos sa Major Trouble. Meron pa tayo na isang natitirang isang noise test.
Aha!
Okay? Sa pagbabalik na Quiet Please!
Bawal ang maingay! Ganun!
Mga Quieteros, napakadali lang ng ating noise test. Pihitin lang para mabuksan at matanggal ang cap ng 1 liter soft drink bottle. Pero syempre, gawin nyo ito sa pinaka-quiet na paraan bago matapos ang 30 seconds. Good luck!
Sako! Nice one!
May 1 second pa, oy!
Ay!
Oh! Well, ano ba? Nakaka-okay lang.
Ready? In Korea?
준비.
Junbi?
Chunbi.
준비 시작.
Junbi. Ready, go na lang. Halika, dadalhin kita dito.
Ayan, wak talaga naman. Hindi mo ako ginaganyan.
Yan. Alam mo naman ako, gentleman ako, okay?
Minsan tinatadyakan mo pa ako.
<laughs>
Mga dyan mo.
Doon ka! Huwag ka dito!
Kaya tayo ka-sweet, Papa Boys.
<laughs> Ah, Junbi, ready ka na?
Okay.
Yes.
Are you ready?
Good.
Please take care, ah. <laughs> Okay, quiet please!
May nakita ako tumadyak.
Magawa kayo ng mga quieteros from Team Adobo and Team Sinigang. Ang susunod natin mga noise test, alamin natin yan sa pagbabalik ng Quiet Please!
Bawal ang maingay!
Quiet Please!
What happened?